So ayan si Pasboy. So ito daw <laughs> yung kotse ni Remolta na sa unang sahod ng pagbablog ni Remolta.
Katas sa pagbablog.
Ha?
Katas sa pagbablog ni <laughs> Remolta TV.
Oh, yun. Mitsubishi Montero Sport. <laughs> Yun ah.
Asa man to?
Tadlugsog to taton to Picasso.
Asa?
To dito eh. So ayan, magagala tayo dito. <laughs> So talagang sinabi ni ito kay ate ni mo.
Sulod yung ambag. Oh, abre na ba oh? Kasi mga hulog na
So ayan, iikot po tayo dito. Ito si Kuya Rick.
Halo ka sir, baka maitim ang ulo mo.
<laughs>
Iniwan ako ng aking girlfriend. Bahala na kayo sa kanya.
Oh, akin to, tatalo na si. <laughs> Tatalo na pagkataas mo naman, oh.
<laughs> May tao doon. Andun sila, ano?
Oh.
Naiwan.
<laughs> Ay, pinaganda talaga nila.
Ganda, ganda, oh.
Galing talaga ni Sir Rick. Ay, talagang artistahin to eh.
Ayos, oh. <laughs>
Ang girlfriend ko na makita po. Isa sa...
So ayan po, pinaganda ng pinaganda na yung Parola Park. Yun dun. Boy, asa ta boy? Diritage? Oh, dire age, diritage. Ganda ng puno. So yun, oh, ang ganda ng mga upuan, oh. Mga upuan, ha?
May lami mag-vlog.
Hain.
Sunod. Doon ang pangagi.
Ganda. So ayan, oh, naga-ano ng mga simento. So yun, mga magagandang mga dilag.
Ura, go na, sugatan ni Sir.
So ayun po yung globe. So ayun si Pasboy bumaba na. Ayun, oh. Ayun. Kala ko tatalon si Pasboy doon sa taas eh.
Ikaw, tara ka.
Ako sa ilalim. Ayun na si Ross. Ayun na. Umakyat na.
Magsaka, magsaka man.
Ayun. Mamaya baka mahilo ka dyan, ha.
Ay, ito na,
<laughs>
Akin nga pala ito guys. Kaya lang hindi ko na kaso. Dahil naglaot ako.
Tara, isig tanaw nga to.
Sige, tapak na rodas ka dito daw.
Sige, akyat pa.
Tama na, ayaw ko na, mahulog pa ako.
Ah, hindi. Ay, may ano yan doon sa taas. Ayun lang.
<laughs> Ayun lang.
<laughs>
Para yung mga bayan ko. Mga bakla oh.
Bakit hindi mo inano doon sa taas?
Hindi kaya, hindi kaya guys.
Mababa pa nga yan dyan kay doon sa Apo.
Hindi kaya guys.
Sa Apo, kaya no?
Taas yun.
Taas yung taas, parang taas yun, no?
140 yata yun.
Hilo din.
<laughs> So yan, punta po tayo doon sa mga palaruan ng bata. Ayan po sila, sa Sablayan.
Hindi, pwede doon.
Oy, makagat ka dyan sa crocodile ha. Laki bunganga niya, no?
Ano, makakainin ka ng neng crocodile.
<laughs> Ayun, laki niyan. Puto lang ano mo dyan. So yan, laki, laki oh.
Sakay ka. Dali.
Sakay na, bebe. Lingkod ya, lingkod.
Sakay ka, doon lang sakay ka.
Crocodile.
Hindi, hindi ako makagat.
Oo, hindi yan. Patay na yan. Oh.
Aray!
Sakay na dali.
Sakay ka, sakay ka na.
Ayaw, ayaw sumakay yan.
<laughs>
Kasi,
Sige, sige, sakay, sakay ka na.
Hindi yan.
Sakay, sakay.
Hindi nangagat yan, oh.
Yeah, oh. Simento naman, simento.
Oh, ako nga, oh, pasok yung pako, oh.
ito naman yung pananito ala, no?
Oh, pasok ko yung pako, oh.
Oh.
Ayaw ko.
Oh, ayan, iikotin natin to dito. So, napakalapit lang to sa amin. Pero 3 taon na siguro hindi ako na, ay, 4 na taon na siguro hindi ako nakapunta dito.
Tingnan natin yung bayawak.
Yun. Kaya lang mayroon nag-date, oh, magsiuta. Oh, talaga napaka-sweet naman yung magsiuta na yan.
Na yung nag-date na si Kabuboy TV, oh.
Huwag kayong abala dito.
So, ayan, oh, lalaki ng mga ano.
Huwag kayong abala dito ay. Nahiya kami ay.
Naabala.
Ayun, oh.
<laughs> Naisturbo pala kami.
Laki ng mga buhaya.
Sus, buhaya. Lokal man na.
<laughs> So, ito parang, ah, ito.
Lokal, pero dito, lokal, oh. Pero, buhay na buhay, ano.
Grabe, oh. Kala mo totoo.
Oh, ayan.
Hmm?
Bayawak.
Parang totoo siya, oh.
Ang laki.
Ganda na pasyalan sa mga bata. Ito, yun.
Bayawak.
So, ayun, oh, mayroong usa. Ang ganda, oh. So, ayun, may ahas.
Parang tunay, no?
Parang tunay talaga na ahas, oh.
Laki guys.
Oh. Lubuga, eh. Ha? Ang kobra. Ayun, may mga ahas pala, oh.
Cobra yan.
Oh. Ha? Lubog ko man. Dito tayo sa ano. Ayun, oh, may monkey pa, oh. Monkey unggoy, oh.
Yung boy.
Ayun.
So dito tayo sa Tamaraw. Yan oh, may tamaraw oh. Sakay bibi, sakay bibi, sakay dali. Sakay dali, tamaraw. Wow, ang tamaraw sakay. So ito po yung tinatawag na tamaraw. Tamaraw. So dito lang po yan matatagpuan sa amin, sa Mindoro. Sa ibang mga lugar ng Pilipinas wala. Kahit sa buong mundo wala kang matagpuan ng ganitong kalabaw. Dito lang po sa amin na tatagpuan tong tamaraw. Ayan oh. Yan, tamaraw. Yan. Sakay na si...
Sige, thumbnail natin, thumbnail. Sige, sige. Sige, tatlo, tatlo kayo.
Sige, sakay na.
I-thumbnail natin, i-thumbnail. Harap kayo dito lahat, harap.
Yun. Yan po yung tamaraw ng Mindoro.
Isipin nyo lang, tunay yan ha.
So ito po, oh. Ang ganda na pasyalan dito. Ito parang ahas talaga. Boy, kani boy oh. Ang ayan na oy. Murag bitin oh. Oh. Murag bitin og naong. Ayan oh. Laki.
Wow. Hmm?
<laughs> Kala mo.
Mura, pagkadali ano, murag tinuod ba?
Oh.
Totoo talaga to. Oh.
Grabe ang pagkadali oh.
Wow.
Video ni video. Mga vlogger may mga vlogger. Mga So ito naman po yung usa. Yun oh. So, yun po yung kalaw ng Mindoro. Ang lilim dito kuya. Ang lilim. Po si Kuya Rick Legaspi ng US. <laughs> Yan yung tamaraw. Umakyat na mga bata sa tamaraw. Hadlok. <laughs> So yan po, ang ganda ng ano ng mga bata dito. Yun oh.
Remulta TV.
Yun. Daming mga ano. Nana.
Hindi.
Ah, sakay ka sa ano, tamaraw? Sakay ka doon.
Ayaw ko.
Tamaraw Epics. So hanggang dito na lang po at medyo mahaba na yung video. Siguro maya-maya paalis na rin kami, pauwi na rin kami. So ngayon lang po ako ulit nakapunta dito. Napakalaki ng nabago dito sa aming pasyalan. 3 taon o 4 na taon ako hindi nakaakyat dito. So ngayon, ang ganda-ganda na pala. So kaya hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng nanonood.
2 hours later.
So, ito po mga kababayan, nandito po tayo sa loob ng Jollibee. Galing po tayo sa bundok. Ngayon, dinala po kami ni Kuya Rick Legaspi dito. Kami nila Kaboyboy, pamilya ni Kaboyboy, ni Remolta, ni Pasboy. Ayun, at saka yung nandun sila si Ros Loida, nandun sa loob. So, nandito tayo sa loob ng Jollibee. So, ngayon, kakain po yata tayo dito kung anong in-order nila. Siguro magpalamig tayo dito. Ayan. So yan yung mga ano, yung mga trabaho sa Jollibee.
Number 23, please. Number 23 po.
Ayan oh. So makakatikim tayo dito kung anong mga pagkain sa Jollibee na mga panghimagas o pangmerienda lang. So ayan po si Kuya Rick, si Rose. Nandito yung mga chikiting. Ano kulilit? Okay lang? Ha? Okay lang. Ikaw. So ayun.
Ano masarap?
<laughs> Lami, lami. Ah, masarap.
Wala na pera ni Kuya may 1,000.
Ha? Patay. So ayun, mapapalaban si Kuya Rick dito at mahigit 1,000 daw. <laughs> Remolta TV. Pasboy TV. <laughs> Makatikim daw ng kahit ano lang.
Tingala nga ng artista na.
Kahit makatikim lang daw kahit anong gustong i-order. So nahiya po kami sana. Kaya lang talagang pinasok kami dito ni Kuya.
Ito ako si John Lake.
Kami nila ni pamilya ni Kaboyboy, si Remolta, Pasboy. Na ngayon, tikman natin kung anong pagkain dito. So, ayan na si Pasboy, nagpa-picture siya sa mga artista, ang idol niya, oh, ayan oh. <laughs> Ayun. So, ayan po yung highway dyan, Astrodome. So, ayan. So, matagal na po ako sa Mindoro na to. Ngayon lang ako nakapasok. Ngayon lang kami nakapasok nila ni Remolta, ni Pasboy. So, ayon po si Kuya Rico. Ang daming mga klaseng pagkain, no? Ayun.
Iray, tugtog.
Ay! So, ayan na po sila. So, si Sis Rose Celino. Si Kaboy Boy TV. First Lady ni Kaboy Boy TV. So, yun yung aming mga chikiting. Ayun. So, naghihintay na lang kami ng ano, deliver. Ayan, si Kuya. Mayroong number 16. So, andito na po. Naka-ready na po sila, no? Pasboy, Revolta, si Kuya Rick. Yun.
Number 17, please.
Po yung mga janitor na masisipag. Shout out sa'yo, sir.
Yung binuksan na, nakita ng labas.
So, hinihintay po namin yung order namin. Medyo matagal pa. Kaya, mamaya, malaman natin kung anong in-order nitong aking partner at ni Loida. Malaman yan mamaya. Number, kukunin mo. Number 42. Aray. Ayun pala, pipick upin. Dito daan. Ayun. Ano pa? So, ayan na po. Naayos na po pala yung order. Ito na si Kuya Rick. Ayan mga order. Ano yung order na yan? Ha? Ayun. Kanino yan? So, ayun na. Magmimerienda na tayo nito. So, ayan. Ayan yung ano. Tayo. Mga kaibigan. Ano, ayos, okay ba yan? Pasboy TV. Revolta TV.
Pero, isto, damo ka ng isto nga rin.
Ayun. Ito.
Anong nangyari? Tayo lang magkakain ng ano. So ito. Dito po, mag-umpisa na po kami ng simula. Kakain na kami.
Kain na daw, kakain.
Kakain na! Yun. Yun pa.
Ay, ganun pala yun. May ano pala sila. May...
Sige. So hanggang dito na lang po at babanat na kami ng higop ng mga ano, ng shake, shake at saka ano. Ano tawag nito?
Ha?
Ano tawag nito?
Ah, Sandy.
Sandy, Sandy Guapo. Ayun. So
Sa mga nagsasabi magkagalit kami si Lilo, hindi kami magkagalit ha. Oo. Ha?
ito, akala ko, sabi ko, kay Buboy, parang buko to. Ay, buko pala nga. Kaya pala parang buko. Buko ang lasa. <laughs> Dito kami, nag-ipon-ipon kami nakaboy-boy. Ito, puro gas kamot. Yan. So, sila Remolta nandun sa kabila. Pasboy. So, ngayon po, tapos na po tayong magkain dito sa Jollibee. Yun. Sila Kaboy-boy, Tagrimolta. Kasi si Kuya Rick bukas pauwi na papunta ng Maynila at pa Iloilo tapos pa US. Kaya dito na lang kami dito. So ngayon lang kami nakapasok dito sa aming Jollibee. Ayun. So hanggang dito na po at tapos na kami kumain. Pero nila Kaboy-boy. So pauwi na rin kami. Yun. Yung mga anak namin nandun, no?
Si Ate Rose, tingnan na, tumaba na, kumain ng Jollibee.
Yun, si Kuya. <laughs> Pauwi na po sa pa-Amerika na. Pa-Amerika na po si Kuya Rick. So baka sunod taon na naman kung loobin ng Diyos magbalik siya dito. Kung dili matagam. Yun. <laughs>
6.5 hours later.
So mag-shout out po tayo ngayon. Shout out po pala kay Pundoy TV ng Sablayan Occidental Mindoro. Shout out kay Saling Butal, Sampaloc, San Andres, Quezon. Shout out kay William Tatoy, Sampaloc, San Andres, Quezon Province. Sa mga taga Quezon Province, Sampaloc, shout out sa inyong tanan diha, mga kabayan. Shout out kay Johnny Almeida, Ay kay Bro Johnny Almeida ng Lopez Quezon. Shout out po dyan sa lokal ng Lopez Quezon. Shout out kay Manuel Piliano, Davao del Sur. Salamat sa inyo mga kabayan, mga taga Davao. Shout out kay Suarez TV, shout out kay Benji Bara Boy TV, shout out kay GPP Fishing Mix Vlog, shout out kay No Copyright Sounds, shout out kay Palangga Official, shout out kay Remark Verdida, Tabuk Sablayan, Occidental Mindoro, shout out kay Maraat Driver, shout out kay Almin Fishing PH, shout out kay John Paul Kaya, Bicol Camarines Sur, shout out kay Ednil Burlasa, Ednil Burlasa, shout out kay Justin Fishing, shout out kay Juni Pax TV, shout out kay Kaloy Mix Vlog, shout out kay Sunny Ricardo, at shout out kay Springtime ng Chicago, USA, kay shout out po sa inyo lahat dyan, lahat ng mga silent viewer ko sa iba't ibang panig ng mundo, shout out po sa inyo dyan sa Amerika, Japan, Indonesia, Australia, Hong Kong. Shout out po lahat pong nakakapanood sa mga video ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan.
Shout out po kay Ate Madison at kay Aba.
Ng
USA.
USA, shout out na rin po kay Kuya Rick Legaspi ng US. Salamat po sa lahat ng nakapanood ng video ito.